Ito na mga sir, yung part two ng video natin sa Honda Click na nasiraan ng E C U. Ayan po, nabili ko na si sir ng E C U. At uh, nagkakahalaga ito ng kulang-kulang ten K. Ayan. Ito yung pagka one two five mga sir, ito yung kanyang uh, code. Ayan. Kapag ka one fifty, magkaiba din naman yung kanyang code. one two five na version one, version two ay magkakaiba po yan mga sir. Huwag niyo pong kakalimutan para hindi sayang po yung ano. Mas mainam, dalhin niyo yung O R C R nyo, yun ay pakita nyo, o di kaya kung kuha nyo yung mismong sample nyo ng E C U. Ayan, na-check naman natin na yung kanyang uh, harness mga sir. At uh, nag-try din naman tayo nung una ng isang harness at parehas pa rin na pumuputok. Kaya ngayon ilalagay na natin. Kapag ka once na ilag kayo na maglagay ng bagong E C U, baka kasi masira uli yung ating bagong E C U. Ang gagawin nyo dyan, kung sakaling na ilag pa kayo maglagay, gumamit kayo ng fuse na mas mababa sa twenty-five ampere. Dito, gumamit kayo niyan. Tapos kung gusto nyo pang makasigurado kayo, itong terminal ng ating battery o yung wire na yan, lagyan nyo ng hibla ng wire tapos saka nyo idikit sa battery. Para in case na shortage, yung mismong nilagay nyong hibla na wire, yun yung unang uh, puputok or mapuputol. Pero ito, chinik ko naman din to. Sinecure ko naman din na, na lahat, lahat to. Hanggang dito sa pinakailalim, hanggang doon sa pinakailalim ng ating throttle body. Kasi yun yung, kasi yung number one din na kapag once nalulubak, yun, yun ang nasisira. Okay, lagay na natin yung bago nating E C U. Ito na, bubuksan na natin. At ito yung luma. Dapat same yung serial. Yan, sa gilid nyo rin makikita yan. At uh, tatanggalin lang natin dito yung kanyang uh, plate sa likod. Ito, ito. Para mailagay na natin. Tapos yung sinabi ko, yun yung gagawin natin. Okay. Ito na yung lumang E C U natin mga sir. Ayan, tanggal ko na. Kukunin lang natin to. Itong plate na to sa likod. Yan yung protective. Tatanggalin natin yan. Tapos lalagay natin yung bagong E C U natin. Yun muna yung unang-una natin i-install. Tapos mamaya yung mga wire. Ayan, na-install natin yung ating bagong E C U. Tapos ikakabitan natin. Mamaya ito lalagyan natin ng goma yan. Is number one din kasi yan nakakasira ng E C U. Ayan, nalagay ko na yung wire na kapag ka, ano, dinidikit natin to, pumuputok yung fuse. Ayan, sasalangan natin ng fuse na mas mababa sa twenty-five ampere. Ito ilalagay ko muna tong ano, uh, five ampere na, na fuse. Yan muna yung gagawin natin pan-testing para hindi tayo makasira ng E C U. Ayan, lagay ko na. Tapos ayan, naglagay nga ako ng wire. Ayan, hibla.
Tapos itatry natin i-on. Kahit hindi natin i-break to kasi nung una pumuputok yun eh. Ayan, try natin. Okay, nag-on na siya mga sir. Ah. Yung kanyang check engine mga sir, matic po yan. Mag-a-appear po talaga yan. Gawa kasi ng tinanggal natin to. Yan, disable yan. Ganyan yung ginagawa, ginagawa ko kapag ka nagwa-wiring din ako mga sir. Para safe yung E C U din natin. Kasi itong mga wire na yan, nakakonect yan dito. Yan, ganyan yung ginagawa ko mga sir kapag ka once na hindi ako sigurado sa harness. Yan, ganyan yung ginagawa ko. Pero never kung ano, hindi dinodouble check yung wire. Kaya napaka-importante kapag once na mag-install kayo ng bagong E C U, dahil nga sobrang mahal na kasi nung E C U na yan, kalkalin nyo lahat yan. Hindi ko naman sinabing ano, buksan nyo. I-check nyo lang yung mga ano, yung mga tulad ng ganyan, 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 saka yung nandito. Yan yung mga number one na nakakasira sa E C U. Tulad nito, dito, naiipit yan. Meron na din ako na-encounter, na encounter niyan eh. Content ko pa nga yan eh. Dito siya dumikit. Or dito. Tapos pumutok yung ano, E C U. Ayan. Nagkaroon na siya ng panel. Dati hindi natin mapalabas yung panel. Tuwing ilalagay mo yung ano, ito, saka mo siya i-on, ang nakalagay, i-on mo yung ignition, putok kaagad yung fuse. Ito, hindi na siya pumuputok, kaya ibig sabihin, goods na to. Ibabalik na natin. Mapapaandar na natin to. Pero bago natin siya paandarin, tulad ng sinabi ko, ito, lalagyan natin ng goma to. Para tumagal uli yung ano, yung buhay na bagong E C U na nabili ni sir kasi napakamahal yan. Yan, chinik ko na rin to. Pati ito. Chinik ko na rin yan. Doon sa mga point na naggagasgasan, chinik ko na rin. At uh, wala rin naman akong nakita. Kasi original din naman yung wire na ginamit, kaya makapal yung kanyang ano, yung balat ng wire. Siguro nag-grounded lang to. Okay, balik na natin. Yan, tatanggalin ko na yan. Ganyan, ganyan mga sir, kung sakaling ano, uh, kayo gagawa ng motor ninyo at takot kayo na baka mamaya hindi nyo ma-double check o hindi pa kayo sigurado sa wire nyo. Yan, ganyan gawin nyo. Yan. In case na magkaroon siyang ano, puputok kaagad yan or matatanggal kaagad yung hibla na yan. Yan. Tapos mababang amperahe na ano, na fuse para safe yung E C U. Ayan, ayan, babalik ko na yan. Balik natin sa standard, twenty-five ampere pa rin yung ano, pinaka main. Kasi mababa na nga yung ginamit ko para in case na troubleshoot o may problema sa wiring, putok kaagad yan kasi five ampere lang yung ginamit ko. Okay. Yan, ito mga sabihin ko natin yung headlight niya mga sir, kasi goods na siya. At uh, na-intact naman natin lahat ng kanyang ano, mga wire. At uh, ito nga, ilinisan din natin yung throttle body. Sinabay na rin ni sir. Tapos may pandray natin.
Okay, i-on ko muna. Pwede naman itong i-on mga sir kasi mag magda-diagnose naman tayo. Ayan.
May pasok pa naman ako.
Ayan. May check engine siya, lumabas kasi nga gawa ng ano. Ayan. Sakit nakatanggal. Mamaya buburin natin yan mamaya. Sige. Ayan mga sir. Diniagnose natin kasi nagkaroon ng check engine dahil nga uh, in-on natin kanina yung kanyang ignition nang wala yung throttle body. Kaya nagkaroon siya ng check engine. At uh, ayun na nga, nawala na yung kanyang check engine kasi diniagnose natin. At isa nga yung kagandahan sa diagnose mga sir, na-check natin yung adjust ng minor. Kaya ganoon yung tunog ng motor niya kasi mababa yung minor. Dapat yung minor ninyo hindi bababa ng one thousand five hundred plus two hundred. Maglalaro lang dapat sa one six one seven or kahit one five to one six, basta hindi bababa ng one thousand four hundred. Kaya ingat-ingat mga sir sa motor nyo kasi napakamahal yung ano, E C U. Yan, tapos isusunod rin natin to. Ito yung uh, ginawa ko ng video rin na nagkaroon siya ng part one. Magpa part two na to. Yung gumastos ng twenty-three thousand. Ayan, nabuo na yung makina niya mga sir. Naikabit na rin natin yung sigunyal na ano, na binigay ko sa kanya at ito na nga yung ano, tinanggal natin. Ayan, tapos na rin natin mga sir yung ating uh, pinalitang E C U. Okay. Ayan, nakakauwi na rin si sir. Kaya ingatan niyo yung motor niyo mga sir sa ating uh, one, uh, pag-wire-wire. Habang maaga pa, pacheck nyo na yung mga wire ninyo mga sir para di masira yung ating ano, E C U mga sir. Ayan, okay. Dito lang tatapos yung video natin mga sir. At uh, meron pa tayong gagawin. Ayan.